Awa, ang sarap mag-toothbrush dito.
Yun. So, hello guys. So, welcome po sa ating YouTube channel, Ombuds TV. So, ako nga pala si Derek Solano. So, originally, taga Pilipinas po ako, taga Pangasinan, Dagupan. So, pero dito ako ngayon nakatira na sa Cincinnati, Ohio, guys. So, ayun no. Ito, pangarap ko talagang maging vlogger eh, someday eh. So, talagang ito yung unang video na gagawin ko na talagang uumpisan ko na siguro talagang mag-upload kada linggo, mga ganyan eh. Medyo ipopokus ko na na mag-vlog guys, no. So, sana samahan nyo ako kahit na medyo palyado pa yung mga content ko eh. Sana panoorin nyo pa rin at sana i-subscribe nyo. So, <clears throat> bali, konting ano lang, konting kwento lang no guys, no. So, dumating ako dito, kami dito, ng family ko sa Amerika, 2022. So, bali parang 2 taon na kami dito sa USA, dito sa Ohio. So, <clears throat> yun. So, ngayon, dito kami nagtatrabaho. Ngayon guys, eh, kumbaga, syempre, naisipan namin magtingin-tingin ng mga bahay, no? So, kasi syempre, dito kasi medyo mahal yung rent ng apartment dito guys, sa totoo lang. So, <clears throat> parang nagbabayad kami ng 1,700 na. So, dollars yun guys, $1,700 monthly. So, mas practical talaga kung bibili ka na lang ng bahay. So, ginagawa namin ngayon guys, nagtitingin-tingin kami ng mga bahay dito sa Cincinnati. So, eto nga, actually pumunta na kami, tinignan na namin kung ano yung meron kaming isang napuntahan na builder. So, pangalan niya is Ryan Homes. So, chinek namin kung ano yung mga bahay na mga model ng mga bahay na pwede sa kanila. At talagang nagustuhan ko naman, maganda. So, ito guys, panoorin nyo kung ano yung mga <clears throat> nakita namin doon sa mga model ng Ryan Homes.
Hello guys, so ayan, ito yung model ng bahay na pinuntahan namin, yung Ballinger. So ayan, actually nagandahan talaga ako. So yan yung garage sana yon, kaso ginawang office room. So yan yung garage sana. And then eto guys, so ang ganda. Ito yung kitchen nila, white cabinets, ganda ng white cabinets. Gusto ko yung island dun sa gitna. Ang ganda ng sopa, napaka minimalist na parang aesthetic, di ba yung design niya. So yan pala yung, yan ang makulit na baby. <laughs> Tapos meron din siyang basement guys. So ayan oh, ay nako, sobrang sobrang laki din ng basement. Kumbaga parang isang buong floor ulit siya eh. Kumbaga kung 2-story house siya, parang magiging 3-story kasi ano eh, kasama mo yung basement. So ito guys, furnished na yan na basement. So pwedeng mong palagyan ng kahit anong gusto mo. Yan, parang ginawa niyang another living area eh, di ba? So yan, pwede mong gawing gym, pwede mong gawing gym yung kalahati, yung kalahati bilyaran. Ito pa maganda guys, meron siyang ano rin, kumbaga CR, pwede mo rin iparenta. Ito naman yung taas niya guys, so yung second floor. So, ayan, ang ganda, kompleto ng furniture eh, no? Ganda. Ano yan, master's bedroom? Ah, hindi. Ano to? Pang babae na bedroom. Ganda, oh. Aesthetic, eh, no? Aesthetic. Aesthetic talaga. Ayan, cabinet. May cabinet na rin siya. Ayan, may salamin. Oh, may makulit na bata. <laughs> Up, up, may nagpapakita sa salamin. Oh, <laughs> Okay, so ang ganda ng ano niya guys, nung parang yung ano niya, basta yung nasa gilid kulay black. Ayan, hindi ko alam ano na ano yung dressing room yan. Ano, ewan ko pa, cabinet, another cabinet sa labas. Ito master's bedroom to guys. Diyan ang master's bedroom. King size bed siguro yan, o queen size. Ayan o. Medyo maliit lang yung ano nila, yung lagayan ng mga damit, anong tawag dun? Medyo maliit lang eh. Gusto ko kasi, pero pwede mo naman ipa-edit daw yan eh. Kumbaga kung gusto mong mas malaking closet, ganun. Eto bathroom nila. Ay nako, ito gusto kong bathroom guys. Pwede kang umupo oh. Tapos ang ganda, pwede kang umupo. Ito naman isang room pang lalaki. Isa sa mga nagustuhan ko guys dito sa ano na to is yung ano, yung ceiling niya mataas. Hindi siya katulad ng mga ibang bahay na yung ceiling mababa. Ito yung ceiling niya mataas. So maganda. So yan, may sariling cabinet din yan guys. Ayan ang makita nyo. Ayan oh.
Ayan, ganda ng mga ano eh. Ito laundry guys. Ayan, kung diyan ka maglalagay ka ng dalawang washer. Tapos sa dryer. Ayan, may flex room. Ito yung flex room niya. Ballinger ito, so medyo maganda. Ito guys, ito naman yung isa sa ano, Allegheny. Kumbaga isang unit din nila. Pinasukan ko din yan eh. Allegheny guys. Ganda din yung Allegheny nila. Yung una, Ballinger yun. Ito Allegheny. Ito, wala siyang gamit kasi ano eh, pinapasok niya lang ako kasi ano, gusto niya lang pakita sa akin yung ginagawang unit na Allegheny. So ito, ayan, brown cabinet siya. Makita nyo yung ano niya guys, oh. Makikita nyo yung ano niya, yung lutuan niya. Hindi siya electric. Mas gusto ko yun, yung hindi electric eh. Ayan. Oh, okay din yan. White yung countertop niya. Ganda. Medyo mahal nga lang yan, pero maganda talaga. <clears throat> Ayan, tapos punta tayo sa taas. Ah, the basement muna. Ayan, the basement. Pasok. Ito, finish na rin yung ginawang basement dito guys. Ang ganda. Ang ganda ng finish basement eh, no? Ayan, pagkapasok. Tan. Solid. Pwede ka na maglagay ng kung ano-anong pwede mong gustong ilagay dyan. Ayun yung mga ano niya. Yung mga generator, yung mga heater, nandyan. So, dapat nakasara yun. Tsaka dapat alam mo kung paano gamitin yung mga yun eh. So, yan, may island. Okay din tong Allegheny. Actually, yung Allegheny, mas mababa siya kaysa Ballinger. Pero okay din siya. Yan, tingnan natin yung second floor. <laughs> May gumagawa pa eh. <laughs> May gumagawa pa eh, istorbo, no? Ayan, yung mga kwarto, mga rooms. Okay lang, empty room. Ayan yung ano niya. Oh, ganyan pala yung bathroom ng ano. Ng ano, okay din. Master's bedroom yun. Yan, ito, yan ang gusto ko guys, yung walk-in closet. Kumbaga, ano, kumbaga yung closet mo, pwede kang maglakad, di ba? Ayan, pang ano yan. Yan yung bathroom na isa, bathroom number 3. Kasi may bathroom ang masters, may sarili siyang bathroom. Tapos sa labas, may isa pang bathroom. Tapos sa baba, meron ka rin isang bathroom doon na parang ano, powder room. Ayan oh. <clears throat> Ang ganda. Okay sila, okay. Fast forward natin konti. Ayan, ito yata yung bathroom sa baba. Oh, okay. Pero solid yung ganito. Ayan, basement. Oh, basement. Finished basement. Ganda.
Finish na. Ang mahal ng mga furniture siguro nito, no? Ang gaganda ng furniture, oh. Solid. Ganda. Ito maganda to kasi may stone siya eh. May mga stone siya. Ang ganda. Yan ang Allegheny, guys. So, iba't ibang type. So, actually, napili ko Allegheny. So, eto naman, Ballinger. Mas malaki yan. Mas maluwang yan. Ballinger. Ito, Allegheny din, pero ibang elevation siya. Mapapansin nyo, yan oh, biniliwan ko pa yan, oh, yan oh. Ayan, may yan ang mga ano niya, kagandahan niya. Okay, yun lang guys, no? Salamat. So, yun. So, pinakita sa amin yung Ballinger tsaka Allegheny. So, sinabi din sa amin yung total, kung magkano yung total ng bahay. Medyo pricey talaga guys. So, tapos magpapa-add ka ng mga, kunwari may gusto kong mga ipa-add dun sa ano mo, like kunwari yung finished basement. Gusto mo ng finished basement, that will cost you a $20,000. So malaki talaga yun. So, pero ang ganda talaga ng finished basement. So, pero nakapili na ako guys. Nakapili na ako, parang gusto ko yung Allegheny guys. Yung pinasukan namin na wala pang mga gamit. Kasi yung una pinakita sa amin, yung Ballinger, which is yun, maganda talaga yung maluwang. Pero doon ako sa Allegheny, mukhang nandun yung palagay ng loob eh. Nandun yung palagay ng loob ko. So, yun. So, actually meron pa kaming isang titignan eh. Pero Ryan Homes din yung builder niya. Kumbaga, pag sinabi mong Ryan Homes, kumbaga sa Pilipinas, parang ano yan eh, Camellia, parang ganun. Ano, Camellia ba yun? O yung may-ari si ano, Pangilinan. So parang ganun. Pero syempre dito, iba kasi US. So talagang feeling ko talagang magaganda at matitibay yung mga materyales na gagawin nila dito. Okay, so tapos nakita ko naman mukhang magagaling naman talaga yung mga gumagawa. Tapos kita ko kung paano nila tinatrabaho yung mga bawat singit-singit ng ano. So pero may titignan pa kami isa pa. So siguro sa ano, i-upload ko ulit yun pagka wala akong pasok ulit. So pero thank you guys, thank you so much sa panonood sa aking vlog. At maraming, ito yung unang araw na inumpisan ko ang aking matinong pagbablog. So sana matuloy-tuloy ko ito. So na-inspire kasi ako dun sa mga nakikita kong ano eh, nagbablog na nagumpisa talaga ng talagang kukunting viewer, tapos binalikan ko after 1 year talagang lumalaki na yung mga viewers nila. So sana i-like and subscribe nyo po ang aking YouTube channel, Ombuds TV. At Sana mapanoorin nyo rin po yung mga susunod ko pang gagawin. So, God bless po sa ating lahat guys. And ingat po kayo lagi dyan. Miss na miss ko na dyan sa Pilipinas. Gusto ko nang umuwi. So soon siguro uwi din ako dyan. God bless.